Ang totoong problema ng Pilipinas ay ang pangunahing bilihin. Unang-una ang bigas. Siyempre, kailangan pag may bigas, may ulam. Isda, baboy, manok, sangkap, siyempre, kung ano pa man dyan. Lahat yan nagmamahalan na. Yun ang totoong problema sa Pilipinas, ang pagtaas ng kuryente, tubig, at gasolina. Hindi ang mga Duterte. Nakafocus tayo lahat sa mga Duterte, mapa-social media, mapa-mainstream media, puro Duterte. Yung road rage kaliwa kanan, hayaan na lang natin yon. Yung kaliwa kanan na krimen, hayaan na lang natin yon. Paano na ang Pilipinas? Palaki ng palaki ang utang ng Pilipinas. So, hayaan na lang din natin yon. Tayong mga Pilipino ang magbabayad ng utang ng Pilipinas. Tandaan niyo yan. Diyan tayo mahihirapan ng husto. Isa yan sa problema ng Pilipinas. Korupsyon. Diba? Wala na eh. Pati batas ng Pilipinas parang wala na rin. Kasi alam mo kung bakit ko nasabi parang wala ng batas sa Pilipinas. Andun na lahat yung mga pulis sa rally. Yung mga nangyayari sa lansangan, hindi basta-basta narirespondihan dahil andun sila nakafocus sa mga rally. Sa rally ng mga Duterte, 'di ba? So, Duterte lang sa kalam. Kasi nakafocus eh. Sinabi na ni VP Sara na hindi sila na mga Duterte ang problema ng bansa, kundi ang malawakang kagutuman sa Pilipinas. Maliwanag. So, yung nagko-comment dyan sa video ko na antay, huwag ka na mag-comment kung wala ka namang magandang sasabihin. Okay? Okay.